Okay yan guys, so tinali na ni Kuya, nagpalit ng items ngayon kasi nagkamali itong isa. Oh. Ayan oh, shout out dyan. Nagtago. <laughs> Tinago yung mukha. <laughs> Ah, nagkamali ng ano, ay mga langga, maliliit na ngayon ang ilalamove ni Monique. Ang um, problema niyan, ano yan? May kaldero, wala kang plastic. Ay, may lagayan pala sila eh. Diba? Ayan si Kuya ang lalamove. Kinansel, inano niya itong kasi malaki. Dahil ito, napakahaba nga naman talaga ito. Haba nito eh, oh. Hindi kasya doon sa kanyang single na motor.
May pwedeng magpa-add, kakausapin yung nagpabook.
Magkano naman ina-add nyo pag ganyan?
Hindi ako, ako, inaano ko lang naman kung magkano lang naman po eh.
Yung kusa lang.
Oo, kusa lang.
Oo, totoo. Mayroon naman.
Kasi mahirap magpresyo ng ano, mamaya mamalakihan.
Mamaya masuspindi, mahirap din sabihin.
Oo, isa rin yun.
Oo, isa rin yun. Maganda yung kusa nila. Nasa sa kanila na yan eh. Kagaya nito, ito naglalamove, oh, manugang ko.
Mm, sa kanila na lang po yan. Mm. Kasi alam niya naman po yun pag malalaki, di ba?
Ayan, nasa sa kanya na yan.
Nakalitaw na yan dyan.
Laki, oo. Hindi, okay lang sana kung wala yung dalawa.
Ah.
Nasa likod. Kasi makun...
Kasi yan talaga ang ano ng lalamove kasi kaya may bag eh. Para mga pagkain, mga document, tsaka yung mga kasya lang talaga yan kasi yan ang basehan talaga nila.
Oo, totoo yun. Oo. Oo. Ito, ito, dalawa na to. Kasya na yan.
Kasya naman yan, tsaka yung ito isa.
Oo.
Tatlo. Sakong lang niya lahat.
Kasya na yan sa lahat. Ay, plastic na yung ano, mga kaldero. Kasi pag yun ang isinakay sa single na motor, napakahaba ito, daming stock. Antay mo kuya, may tali pa dito ha.
Ah, sige po.
Oo. Ayan, yung manugang ko nagkamali ng bok, bote na lang at mabait-bait itong... Ano nga kuya yung ano pangalan mo?
Edward po.
Edward, Kuya Edward, mong kalimutan. Follow mo naman ako sa Facebook ko.
Sige po, ano mo?
Ayan, cellphone mo. Labas mo na para dagdag follow. <laughs> Judith Mahinay, kuya.